Uh, susunod na bagay na nais kong bigyang pansin dito sa gitnang uh, forty araw sa tingin ko ay dapat mong gawin ang small account challenge sa huling kalahati ng forty araw. Eh kaya kung hahatiin mo ang seksyon na ito ng forty araw sa unang twenty araw at huling twenty araw, muli, lahat ng ito ay mga pagtataya. Nais kong ulitin iyon muli. Hindi ibig sabihin na kailangan mong talagang gawin ang forty araw dito at forty araw dito at forty araw dito. Mo itong gawin ng mas mabilis, mo itong gawin mas mabagal. Eh kung ikaw ay nahihirapan kung ginawa mo ito at sinabi na nagmadali ka dito at nagawa mo ang lahat ng mga video ng napakabilis at natapos mo ito sa loob ng twenty araw at makikita mong ikaw ay nahihirapan sa alinman sa mga seksyong ito, hinihimok kita na bumalik maglaan ng oras, pabagalin ito. Dahil natagpuan namin pinakamahusay kong hula at pagtataya, natagpuan namin pinakamatagumpay na mangangalakal. Ang aming grupo ay gumugol ng forty araw sa bawat isa sa mga seksyong ito para gamitin ito ng matalino, gamit wasto ang oras, hindi sa pag-aaksaya ng oras. Tungkol ito sa oras ginugol mo, o ito ang kalidad ng oras. Kaya't ang kalidad ng oras sa mga farming ta araw na iyon ay nakatuon sa paglikha ng magagandang gawi. At naniniwala kami na tumatagal ka humigit kumulang ganitong katagal para sa aming sistema. Okay, tandaan mo yan. Kaya ang small account challenge, ang nais kong gawin mo ay isipin ng tungkol dito sa forty araw, isipin mo ito na hatiin sa dalawa muli. Kung ito ay buong forty, magiging twenty dito at twenty dito muli. Kung ikaw gagawin buong bagay ito sa loob ng twenty araw, gusto kong gawin unang ten araw dito, ten araw dito. Gets? Gusto kong hatiin mo ito sa dalawang bahagi. Sa ikalawang kalahati, talagang nais kong magtuon ka sa small account challenge. Uh, pag-aaral na ni yung S A C, dan kung maririnig mo kaming pinag-uusapan. Ang S A C, yun ang Small Account Challenge. Ginawa ko laban kay Ross Cameron ay isang taon na ang nakalipas sa buwang ito. Uh, kami ay nasa Hulyo, iyon ay Hulyo twenty twenty-one, uh, kung saan kami nagsimula. Ito ay isang buong apat at kalahating buwan na oras. Maraming magagandang trade doon. Dapat alam niyo kung ano yon. Nandun ang buong playlist at available ito para makita mo araw-araw. Sa tingin ko, subukan mo ang Small Account Challenge.